So what's up, mga kasoya, and assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So samahan niyo kami sa episode na to na kung saan kami ay mangapa ng isda dito sa ilog or ilog dagat, no? Kasi mga kasoya, nung last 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 day is nandito rin kami para manghuli ng hipon. So dahil sa tag-init ngayon is maraming hipon saka isda na maliliit. Pero yung isda na yun na maliit is good size na yun kumpara sa malaking isda. Hindi na yun siya masyado malaki na isda. So kasama ko yung si Dasboy, Zaido, Julius, Julius, cameraman, Wingman, yan, si Lingkod, Yatnin. So yun mga kasoya, itong content namin is actually nalagay na kahapon yung trap. May trap ba? Ang tawag dito sa amin is ampas. So yun mga kasoya, nalagay na kahapon and then kagabi is maraming tubig yan. And then ngayon ay nag-low tide na. So yung mga isda is matrap doon dito banda sa taas.
Maharangan.
Oh, maharangan ba yung isda? Hindi siya makalabas. So dahil doon is kami ang kapa ng mga isda doon sa kung saan nilagay ni Bapa, kasi nagpaalam kay kahapon kay Bapa na kami na lang magpandaw. Na actually pangalawang pandaw na to, no?
Yes.
Nung unang pandaw is si Bapa yung nagpandaw. Kasi yun ang hanapbuhay niya. So ngayon, sinabihan kami na pagka kinabukasan is kami ang magse-second pandaw. So tingnan natin kung may isda pa. Diba?
Okay.
Let's go!
Assalamualaikum and what's up, mga kasoya. Nia den menem su Team Soya para i-share salkanu langun i kapia na Cotabato City, kung saan gaano ito kayaman sa iba't ibang klaseng isda at iba pa. Sekami su Iranun Vlogger, a sia ganat sa Bagua Dos, Cotabato City. Nia nami content sa kam vlog ay Catch and Cook. Nia nin mana na banikep o bangua sa iba't ibang klaseng isda, mapasad na bagiluton. Ilay nu bun i kapia na Timako Hill a nia, nia lalakawan nami a nia sa baba na Timako Hill. Sia kami samaya sa ligid nu baba na Timako Hill. Bangilay nami su trap a initagu ni Bapa sa ligid na ilog dagat. Dahil sinabihan kami ni Bapa na pandawin namin ang trap na nilagay niya sa ilog dagat. Sana madakel i makua tanu a seda, insha Allah. Kami ang Team Soya. At sa wakas, nia kami sa area or spot kung saan nilagay ni Bapa ang ampas trap o lambat kung tawagin.
Ang tawag-tawag sa amin ay pas.
So yun mga kasoya, ito yung ampas na meron na guys, guys.
sinasabi. Ayan guys,
Trap para sa isda.
Uy, meron.
Ayon kay Julius, aden kun mga na-trap a seda, sana makarami kami dito. Insha Allah. So nandito na kami, mga kasoya, sa gilid ng ilog dagat at ito ang sinasabi naming lambat o ampas trap. At abangan ang part 2 ng episode na ito na kung saan uubusin namin ang iba't ibang klaseng isda sa ilog dagat.
Shout out, mga kasoya!